Ready ka na? Kasi ako, ready na. Bakit kamo? Eh, paano? Meron na naman tayong kakainin. At ano ba ito? Ito ay sinigang na prepare na natin. Natatanaw mo ba ang ating sinigang? Ay, kung natatanaw mo, excuse me muna, Mangkyok. Mas mahalaga ito, makita ang kawali natin. Aba, bakit dalawa? Ay, paano? Hindi nag-iisa. Mayroong kasama. O, ayan, nakikita niyo ba? Ay, hindi. Ay, bakit? Ay, hindi ko alam kung paano natin gagawin. <clears throat> Sorry naman. Masama pa ang aking pakiramdam. Mabuti pa, huwag na tayong mag-live. At bakit kamo? Eh, paano? Sinisipon tayo. Ay, kailangan pala natin kumain. Ito ay sinigang. Nakikita mo ba diyan? Ito ay may manok. Ito ay chicken. Marami pang iba. May gulay din. Ang gulay pampahaba ng buhay. Ay, hindi mo nakikita. Ay, paano bang gagawin para makita mo? Eto ba ang hinahanap mo? Ayan na, may kanin tayo. Cutie kanin lang yan. At dahil dyan, tara nang kumain kung nakita mo na ang ating kakainin. Ay kung hindi pa, ay di, excuse me muna. Sa ating mga props, kailangan may props. <laughs> Ah, tara na, kumain na tayo. Ano ba ang ating kakainin? Ang ating kakainin ay sinigang. Ibig sabihin, ito ay may sabaw. Sabaw pa lang, ulam na dahil sa ating sinigang mix. Ito ay made of tamarind. Pinakita ko na sa inyo kung ano.